Hi and good morning. O, di ba? Nakaparkas na ako or yan, nakapang winter na jacket. Tsaka basa kasi maulan. Tingnan nyo, puti na yung bundok. At today na mismo, i-secure ko na yung mga summer stool namin. May mga upuan, lamesa. Kasi nandito pa sa terrace. Hindi ko pa naibaba sa basement. So, itong gagawin ko ngayon. O, tingnan nyo, maulan na meron, ano, dala na snow. So, palakas na palakas na yung hangin. So, kailangan kong i-secure talaga to kasi or else tatapon to sa ano, saan banda maano ng hangin. So, ganun ang buhay namin dito. Mag-isa. <laughs> Kaya kailangan din mag-ano na yan, mag-ayos na, maaga pa. Mas mahirap na pag mamaya pa eh. Kasi hindi natin alam ang takbo ng panahon. Kaya sa inyo dyan, ingat po ang lahat. And ingat. Yan. Bye-bye po.